Malakas sa gas ang aking kotse at mataas ang RPM. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa kanyang RPM na masyado daw mataas. At yun nga daw, napansin niya na ang lakas sa gas nung kanyang sasakyan at ano daw ba yung mga pwede niyang gawin para ma-resolve yung problema niya. Okay, pag ganito yung problema ninyo, maybe kailangan mong mag-throttle relearn. Especially kung nagtanggal ka ng battery before, naglinis ka ng throttle, o basta nakialam ka sa iyong throttle o kung ano man yung may related sa air, may possibility na kailangan mong mag-throttle relearn. Okay? So, ang nangyayari kasi dyan, posibleng masyadong maluwag o malaki yung pagkaka-open ng iyong throttle. So, ngayon, kailangan mo siyang turuan para umayos yung pag-open niya. Okay, so paano ba yon? Sabihin natin from cold start, patayin mo yung aircon, okay, i-start mo. Wala kang gagalawin. Now, hihintayin mo na mag-on yung auxiliary fan motor mo. Once na nag-on yung auxiliary fan motor mo, doon, i-off mo yung sasakyan mo. Okay? Now, after mong ma-off, i-on mo ulit. Okay? Ang gagawin mo naman dito, aapakan mo yung gas pedal mo at i-maintain mo siya sa 2,000 RPM for 1 minute. Again, kailangan naka-maintain siya, stay lang siya sa 2,000 RPM for a minute. Now, pag natapos mo na yon, ang gagawin mo susunod dun ay papatayin mo ulit yung iyong makina. Okay? Then, after a while, bubuksan mo ulit. Ngayon, pagkabukas mo, i-on mo yung aircon. Pwedeng ilagay mo lang sa half yung fan, tsaka yung thermostat. Okay? O, yung tinatawag nila thermostat kasi yun eh. Okay, so yun. Yun, gawin mo lang mga 5 minutes lang yan mga paps, no? Then after that, patayin mo yung aircon, i-off mo ulit yung makina mo. Then, i-check mo kung mag-o-okay ba ang iyong sasakyan. Okay, kung bababa yung RPM. Kung hindi man umokay, try mong ulitin ulit. Okay? So halimbawa, yan nga, sabi ko nga, pagka on mo from cold start, i-on mo. Pag sakaling hindi cold start, maybe mga 20 minutes yan na naka-on. Naka-stay lang na naka-idle. Wala kang gagalawin, wala kang pipindutin na kahit ano. Then, yun nga, gagawin mo, i-maintain mo sa 2,000 RPM, papatayin mo ulit, then i-on mo yung sasakyan, then i-on mo naman yung aircon, may maintain mo siya ng mga 5 minutes, then i-off mo ulit. So yun, testingin mo kung mag-o-okay yung iyong throttle. Kung nagustuhan nyo yung video at naka-help sa inyo, paki-like na lang mga paps.